Ikos-ikos.
Good morning, good morning. Ayan, si Ryan po ay gagawa ng kinilaw na isda. Ayan.
Tsaka yung kamuting kapares natin ito, uh, kamuting kahoy at saka gabi na nilaga. Pag probinsya po, probinsyang Galawan.
Kita nyo, no? Pang probinsya. Pares po niyan ay uh, kamuting kahoy na uh, balinghoy kung tawagin sa amin sa probinsya.
Yung puti. Ito po.
Ayan no, yung kapares niyang kinilaw niya.
Yan.
Nakikita nyo, balinghoy.
Kasi lalagyan natin yan ng nyog.
Lalagyan ho niya ng gata.
Gata, gata.
Kakang gata. Milk uh, coconut.
Mura.
Ganyan ng suka. Papatikim niya ho sa amin yung mga uh, ginagawa niya doon sa kanilang probinsya sa Samar.
Basic yung
Ayan. Talagang uh, uh, pagkalaking probinsya ka, marami kang mga alam na luto, mga ginagawa sa probinsya na hindi alam sa ibang probinsya, di ba?
Po, pwede na po siyang tikman kung anong
Katulad ko, hindi ko alam ang mga ito, alam kong may mga ganyan.
anong lasa.
Kasi hindi ako marunong gumawa.
Ha? Ito.
Kinilaw. Lasa.
Hmm, pwede na.
Ayan po. <laughs> Saan ka pa? Yan po ang dapat na what? Kasama sa bahay.
Saan ka pa?
Magaling kong gumawa ng mga what?
Saan ka pa? Sakay na.
Food.
Hindi puro tulog lang.
Hindi puro tulog-tulog. Puro lang. Higa-higa lang. Mahirap naman yung higa.
Higaan po natin ito po yung tatanggal ng lansa.
Yan, pinibiga niyo. Tatanggal ang lansa. Tapos, talaga yun. Ah, ganyan tapos yung maraming sili yan mamaya at saka konting, uh, siyempre, pa sarap.
Start po natin.
Gusto nyo naman, oh. <laughs> Balinghoy!
Ito, lalagyan na natin ito.
At lalagyan niyo ng sugar.
Yun.
Ito pala, ang mga lutong Samar. Lalagyan pa niya ng
Niyog. Nabaog.
kakanggata, niyog. Ayan, kita nyo. Oh! Dapat sinabawan mo to ng gata, ng niyog.
Kung ano.
Eh, sabay mo, taktak mo yan. Taktakan mo. Eh, yung sabaw nito, taktak mo muna dyan, konti.
Joke lang.
Para maubos ang gata.
Yun, ang bango.
Ang tamis. You know.
Wala na po kami asukal.
Sayang naman ho kasi ang asukal. Mahal ho ang asukal din dito sa Riyadh. Kailangan mag-aksaya. Mahal ang asukal dyan, mahal din dito.
Okay guys, abangan po natin mamaya ang kainan.
Ayan. Okay.
Thank you for watching.
Ayan na. Thanks for watching. Babu.